Isipin mo to, nasa isang tahimik kang hapunan, lahat perpekto, ang pagkain. Tapos, bigla mo itong narinig. Isang tunog na parang galing sa impyerno. Tak, sak, nguya, lunok. Biglang nag-iba ang lahat. Ang masarap na pagkain, parang naging abo sa bibig mo. Hindi ito simpleng pagkairita. Ito ay isang uri ng galit na umaakyat mula sa iyong tiyan, kumukulo sa iyong dugo, at sumasabog sa iyong utak. Kung pamilyar ka sa pakiramdam na to, malamang hindi ka lang sensitive or maarte. Malamang mayroon kang misophonia. At ang nakakagulat, ang kakaibang wiring na ito sa utak mo ay maaaring konektado sa pagiging isang henyo. Interesado ka na ba? Ang misophonia, na literal na nangangahulugang poot sa tunog, ay hindi lang simpleng ayaw sa ingay. Ito ay isang neurological disorder. Sa utak ng isang taong walang misophonia, ang tunog ng pagnguya ay proseso lang. Tunog, pandinig, ah, may kumakain. End of story. Pero sa utak na may misophonia, ang proseso ay masalimuot. Tunog, pandinig, ang iyong anterior insular cortex, ang bahagi ng utak na nagkokonekta sa mga pandama at emosyon, ay nag-o-overreact. Nagiging hyperactive. Para sa utak mo, ang tunog ng pag-type ng keyboard ng katrabaho mo ay kasing delikado ng isang umuungol na tigre sa likod mo. Kaya hindi ka lang naiinis. Ang katawan mo ay literal na pumapasok sa survival mode. Tumaas ang heart rate, naninikip ang dibdib, nagiinit ang pakiramdam. Ito ang dahilan kung bakit pakiramdam mo ay hindi mo makontrol ang galit. Dahil hindi ito desisyon, ito ay isang reflex. Isang maling alarma mula sa iyong utak. Ang mga karaniwang trigger, mga tunog na galing sa bibig, pagnguya, paghigop, pag-ubo, paghinga, mga paulit-ulit na tunog, pag-click ng ballpen, pag-type, pag-tap ng daliri. Ang masakit pa, kadalasan, ang mga trigger ay nanggagaling sa mga taong mahal natin. Pamilya, partner, malapit na kaibigan. Nagdudulot ito ng matinding guilt. Bakit ako nagagalit sa nanay ko? Dahil lang sa paghinga niya.
Para kang isang halimaw. So, ano ang koneksyon nito sa pagiging henyo? Pakinggan mo to. Isang pag-aaral mula sa Northwestern University ay natuklasan na ang mga taong may mataas na sensory gating, yung hirap mag-filter out ng mga hindi importanteng impormasyon mula sa senses, ay mas malikhain. In other words, ang utak na hindi kayang i-ignore ang pag-click ng ballpen ay siya ring utak na nakakakita ng mga koneksyon na hindi nakikita ng iba. Ang leaky sensory filter na ito ay nagpapapasok ng mas maraming data. Maingay, magulo, oo. Pero ito rin ang gasolina ng pagkamalikhain. Isipin mo si Marcel Proust, isa sa mga pinakadakilang manunulat. Pinapaderan niya ng cork ang kanyang kwarto para lang makapagsulat dahil hindi niya matiis ang ingay. O si Charles Darwin na sobrang sensitibo sa tunog na kahit ang pag-iyak ng sarili niyang anak ay nakakasira sa kanyang konsentrasyon. Ang kanilang sensitivity ay hindi kahinaan. Ito ay kasama sa package ng kanilang henyo. Isang epekto ng utak na nakakakita at nakakarinig ng lahat. Hindi ito nangangahulugan na lahat ng may misophonia ay henyo. Huwag kang masyadong umasa, pero sinasabi nito na ang iyong depekto ay maaaring may kaakibat na kalakasan. Okay, sapat na sa teorya. Ang tanong, anong gagawin mo ngayon? Hindi mo pwedeng sabihan ang lahat ng tao sa mundo na tumigil sa paghinga. Kailangan mo ng mga diskarte. Narito ang isang praktikal na plano na may apat na hakbang. Unang hakbang, tanggapin at tukuyin, hindi ka baliw. Ulitin mo, hindi ako baliw, mayroon akong misophonia. Ang pag-unawa ay ang unang hakbang sa pagkontrol. Pagkatapos, gumawa ka ng listahan. Ano-ano ang mga specific na tunog na nagtitrigger sa'yo? Sino ang mga taong madalas gumagawa nito? Alamin mo ang iyong mga kalaban. Pangalawang hakbang, kontrolin ang kapaligiran. Kung hindi mo kayang baguhin ang reaksyon mo, baguhin mo ang sitwasyon. Ito ang iyong mga sandata. Noise-canceling headphones, earplugs, white noise machine, o kahit simpleng electric fan. Ang layunin ay magkaroon ng sound barrier. Sa opisina, magsuot ng headphones kahit walang tugtog.
Ito ay isang social cue na huwag akong istorbohin. Sa bahay, mag-offer na ikaw ang maghuhugas ng plato habang kumakain sila para may dahilan kang umalis. Pangatlong hakbang, baguhin ang pananaw. Ito ang pinakamahirap pero pinakamabisa. Gamitin ang techniques mula sa Cognitive Behavioral Therapy o C B T. Kapag narinig mo ang trigger, sa halip na isiping, sinadya niya yan para inisin ako, isipin mo, ito ay isang tunog. Ang utak ko ay nag-o-overreact. May kontrol ako sa aking reaksyon, hindi sa tunog. I-practice ang mindfulness. Obserbahan ang galit na parang isang ulap sa kalangitan. Nakikita mo ito, nararamdaman mo, pero hahayaan mo itong dumaan nang hindi ka tinatangay. Pang-apat na hakbang, makipag-usap. Ang sikreto at hiya ang nagpapalakas sa misophonia. Kailangan mong matutunang ipaliwanag ang iyong kondisyon, pero piliin mo ang tamang oras. Huwag kang magpaliwanag sa gitna ng iyong misophonic rage. Walang mangyayaring maganda. Mag-usap kayo kapag kalmado ka. Sabihin mo, mahal kita, pero mayroon akong kondisyon na tinatawag na misophonia. Ang utak ko ay may kakaibang reaksyon sa ilang tunog, tulad ng pagnguya. Hindi ito tungkol sa'yo, tungkol ito sa wiring ng utak ko. Mag-propose ng solusyon. Pwede bang magpatugtog tayo ng mahinang music habang kumakain? O pwede bang pakihinaan mo lang ng konti? Malaking tulong na yun sa akin. Sa huli, ang pagdanas ng misophonia ay isang mapag-isang karanasan. Pakiramdam mo, ikaw lang ang nakakaramdam nito at walang nakakaintindi. Pero hindi ka nag-iisa. Milyon-milyong tao ang may ganitong kakaibang utak. Hindi ka sira. Ang iyong utak ay nakatune lang sa ibang frequency. Ang iyong sensitivity na nagdudulot sa iyo ng galit sa hapagkainan ay maaaring siya ring sensitivity na nagbibigay daan sa iyong makakita ng ganda, makahanap ng mga pattern, at lumikha ng mga bagay na hindi kayang isipin ng iba. Huwag mong kamuhian ang iyong utak. Unawain mo ito. Alagaan mo ito. At